Habang pauwi kami, may nakita kami payaw mga master. Ah, may karga kami baranete mga master, yan, galunggong. Kargado kami oh. Tingnan namin baka may galunggong dito mga master. Ang pangalan nito ay Big Big labing-siyete. Kinalap namin yung rama namin ni Boss Teddy. At kinuna namin ang pang-service. Yan mga master, ah, patatalian ko kay Bugard yung nusing. Mukhang may tubig yung hulihan mga master. Bek Bek labing-siyete ang pangalan. Ewan kung from saan ito mga master. Bek seventeen. Sa huli niya. May boy-boy pa. Pero ewan ko kung ano yung lubid niya. Kung mahaba pa. Bye-bye Bugard. Alis na ako. <laughs> Wala kaya pak. Wala eh. Batakin mo yung lubid. May pating! May pating! Yan si Bugard mga master. Yan ang karga namin mga master. Ah, galunggong yan mga master, ah, baranete. Kargado kami. Yan mga master. Yan mga master. Iiwan na namin. Oh. Sayang. May boy boy. May boy boy.